SulparQR, for prevention po ito, anti-coccidiosis, anti-pagbabasa po ng dumi ng ating mga piglets dahil po nag-transition tayo mula sa booster feeds papunta sa pre-starter feeds. Ayan po sila ngayon, no? Ang tatakaw nilang kumain. Ayan po yung dumi nila sa kabila, oh. Makikita ninyo kulay itim na buo-buo, hindi po ito ganong basa. Pero magbibigay pa rin tayo nito. Tatlong sachet sa 11 liters na tubig po ang aking ibibigay ngayon sa 11 po sila. Ayan po, oh. Umiinom sila pero walang laman po yan. Ayan po, may sukatan po tayo niyan para malaman natin kung 11 litro na po yung tubig. Ayan, halo-haluin natin sa loob sa pamamagitan ng tubig. Hanggang dito po is 11 liters. Ayan po, sapat na po ito. Nakalagay na yung sulparQR natin dyan. At iinom na po ang mga yan. Magtatanong kung ano po yung binigay natin. SulparQR po yung, ayan, sulparQR po ang ipinainom natin sa ating mga piglets. Nagbibigay po kami ng sulparQR sa ikalawang araw mula sila ay mabigyan ng pangpurga. Ang pagpupurga po sa mga piglets, 34 days old po mula na sila ipinanganak or 35 days old. Sa amin po dito, 32 to 35, dyan po kami nagpupurga sa kanila. Depende po sa situation nila. So, pag nagbigay tayo ng Pepe Dewormer, palipasin lang po natin ng isang araw bago tayo magbigay ng limang sunod na sulparQR. Depende po yan sa laki nila at sa sitwasyon naman nila. Kung ito ay nagtatae or normal naman yung dumi nila. Pero kung normal naman po, ang isang sachet nito is 4 na litro ng tubig, 4 na piglets na po yan. Pero kung medyo basa, 2 liters po sa dalawang piglets naman ang pagtitimpla namin. Depende po yan, hindi po pare-parehas. Kaya kung ano po napapanood natin, hindi po basta-basta na sumusunod lang po tayo doon. Dapat may basihan po tayo. Ayan, hanggang dito na lang po.